So yun mga ka-farmers, ah, update tayo dito sa ating mga saging na lakatan. So nandito tayo, tinitingnan natin ang mga bunga ng saging natin. At ito, yan, ano, kung makita po ninyo, sobrang laki ng buwig niya. Meron pa dito. Yan. Yan, di ba? So napakakintab ng bunga ng saging natin dito. Dito meron pa oh. Daming ano, maraming bunga dito na pwede nating harvestin next week. Ito, sobrang laki rin oh. Yan. Yan, di ba? So, ito ang bunga ng mga saging natin dito na inaalagaan ng Growers Bet one thousand plus foliar fertilizer. At hindi na tayo nagbabalot dito mga farmers sa mga bunga ng saging natin. Ito pa oh. Yan. Yan, tingnan nyo oh. Ito yung mga second batch natin dito. At yung dahon na natira ay limang piraso na lang. Yan. Ito yung mga nasalanta ng init noong buwan ng El Nino, noong April at uh, May. Kaya yun ang natirang dahon niya. Pero tingnan nyo ang bunga niya. Yan, ang bunga niya mga farmers ay ang lalaki pa. Ang lalaki ng kanyang mga piling. Yan. So dito, meron pang mga bunga dito na uh, after two weeks siguro ay ma-harvest na natin. Ito yung mga natira dito sa mga second batch. Ito oh, oh, sobrang laki ng buwig oh. Yan. Yan, next week pwede na yan. So ngayong linggo ay wala tayong harvest kasi alanganin pa ang mga bunga ng saging natin. Ito. Yan, ito sa mga buwan pa ito ng October. Mga buwan ng October ito ma-harvest. Mga kulay asol na ribbon. Tingnan nyo mga farmers sa mga dahon ng saging natin na alagang Growers Bet one thousand plus foliar fertilizer. Ang lulusog ng mga dahon, ang kikintab. Kahapon nakapag-deliver tayo dito ng mga may tama ng sigatoka. Pero ngayon, ito na ang itsura ng saging natin. Yan, sobrang ganda. O, ngayon, buwan ng September, buwan ito ng paglabas ng sakit na sigatoka. Ngayon talaga ang pinaka ano niya, pinaka peak na ano na buwan ng sigatoka. Pero dito sa area natin, although na tinatamaan din tayo, pero napaka ano, napaka minimal at kayang-kaya nating kontrolin. Tulad nito, yan, di ba? So wala tayong ina-apply dito na ibang mga chemicals, growing Growers Bet one thousand plus foliar fertilizer lang. Sa abono, sobrang konti na lang ng ginagamit natin na abono dito mga ka-farmers sa puno ng saging natin. Siguro nagbibigay tayo dito ng ano, kasi yung pinakalas na pag-abono natin dito ay noong August nine pa. At hanggang ngayon ay hindi pa tayo nakapag-abono ulit. Siguro uh, next week pwede tayong magbigay uh, dito. Uh, more on potassium lang tayo para dagdag bigat sa uh, saging natin. Pero sa dahon wala tayong problema dahil kitang-kita nyo naman sa tindig ng saging natin ay uh, napakalusog ng mga dahon at ang lalapad. Oh, dito meron pa oh. May mga sumusunod pa na puso na sobrang laki oh. Yan. So napakaganda talaga mga farmers ang epekto ng Growers Bet one thousand plus uh, foliar fertilizer dito sa ating mga tanim. Wala tayong problema sa sakit, Panama, bansitap o iba pang mga sakit ng saging ay hindi tayo na problema dito. Uh, kahit nasa sigatoka, kayang-kaya nating kontrolin dahil sa Growers Bet one thousand plus foliar fertilizer.